Yes, mga kapatid. Alam nyo ba, kahit uh, gabing-gabi na, eh, pag tumitingin ako sa newsfeed, eh talagang pinuputakte pa rin si Vice Ganda. <laughs> Meron pang isang update ngayon na parang ano ba, umalis na siya sa Showtime or hindi pa? Nagtatanong lang po. Pero ito mga kapatid, update muna tayo kasi si Sir Marcoleta may sinabi din dito eh. Marami na nakarinig pero gagawan ho natin ng reaction video at pakinggan ho natin ito. Ano pa ang sinabi ni Sir Marcoleta at iba pa patungkol sa balitang ito.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na.
Yes.
Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Okay, ito kasi ang title. Just in, Senator Marcoleta pinaiyak si Vice Ganda sa Senado. Sponsor ni Vice sa concert kumanta. Anong ibig sabihin ba nung kumanta? Parang uh, binayaran? Ah, ayan, hindi pa natin alam yan mga kapatid. Alamin natin yan. Sa mga hindi pa din nakakaalam, si Sir Marcoleta ho kasi ang nagtrabaho para po maituwid itong A B S C B N. Yun ang pagkakaalam ko, na ang pagkakaalam ng iba kaya nagsara ang A B S C B N dahil kay Sir Marcoleta. <clears throat> Gaya nga ho ng sinasabi ko, kung halimbawa yung isang kumpanya ninyo doon ka nagtatrabaho at biglang nagsara ang kumpanya ninyo dahil kulang sila sa kanilang mga papel at meron silang mga permit na hindi na renew, et cetera. Then nagsara yung kumpanya, sino ba ang sisisihin nyo? Yung nagpasara o yung may kakulangan doon sa kumpanya? Di ba? Ewan ko, gigil na gigil si Vice Ganda ata eh. Tingnan natin mga kapatid, i-play na ho natin ito ng sabay-sabay.
Ito ang balita ngayon, trending at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media.
Social media.
Ang di umano'y balita, hindi lahat ng biro ay pwede mong gamitin para pagtawanan dahil kung ikaw ay nakaapak ng tao sa pamamagitan ng mga salitang iyong binitawan, dapat kang managot sa iyong kasalanan.
<clears throat> Oo.
At nang dahil lang ba sa pera, kaya mong apakan ang iyong kapwa.
Oo.
Ito ang matinding buwelta ng taong bayan, lalo
Hmm. Alam nyo, hindi na kasi joke yun eh. Pang-aapak na po yung ginawa niya. Base ho lang sa opinion ko yan ha. Kasi nga, uh, may issue, mainit yung issue. Sabi ko nga eh, di ba pag ginawa yun sa magulang mo, sa lolo't lola mo o yung mahal mo sa buhay, binastos, hindi ka masasaktan? Ginamit sa isang joke? Di ba? Eh wala eh, siguro nabulag na to sa pera.
lalo na ng mga D D S supporter. Matapos di umano ng kabastusan at tahasang pang-iinsulto ng komedyanteng si Vice Ganda sa dating Pangulong Duterte at di pa nakontento, ginawa pa daw di umanong katatawanan at biro ang mukha ni Senator Rodante Marcoleta.
Hmm.
Kaya Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Rodante Marcoleta tila sumabog na sa galit at binasag na ang katahimikan.
Yes. Oo. Hmm.
Matapang na nagsalita na mismo sa publiko.
Yari.
Di mapigilang binanatan at tila sinampal nito ng kahihiyan at katotohanan ang kontrobersyal na pahayag ng komedyanteng si Vice Ganda.
Hmm.
Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin.
Agoy. Alright.
At ito na nga mga kababayan, di na nakapagpigil at walang pagdadalawang isip na tila binanata ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Rodante Marcoleta ang comedian host na si Vice Ganda matapos di umano nitong gamitin ang kanyang mukha at pangalan para lang pagtawanan at maging ang buhay at kalagayan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa nagdaang concert nito kasama ang Asian songbird na si Regine Velasquez sa Araneta Coliseum.
Hmm. Oo.
Mula sa pag-unfollow sa kanyang official Facebook page kung saan wala pa raw umano sa isang araw ay higit sa isang milyon na ang nag-unfollow sa komedyanteng si Vice Ganda.
<chuckles> <laughs> Alam niyo, imagine niyo, ah, kung active silang magsipag na mag-unfollow, saan kaya pupulutin tong page niya, no? Hindi kasi meron tayong ano eh, minsan okay lang sa'yo, naka-follow ka pa rin, hindi mo binoboycott. May mga ganun eh. Pero kung lahat yan magsipag, ubos yan. <chuckles>
Kaya ayon sa ilan, tila karma na raw ang humahagupit ngayon sa komedyante dahil hindi na umano raw tama ang pamamahiya, pangkukutya at panglalait at pangbabastos nito sa dating Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte at kay Senator Rodante Marcoleta.
Oo naman. Hmm.
Lalo't wala naman raw personal na ginawang masama ang dating Pangulo at Senador na si Rodante Marcoleta sa komedyante at hindi nga raw biro ang tila ginawa niyang panggagamit sa dating Pangulo at kay Senator Marcoleta sa sariling concert nito.
Tama.
Ito raw di umano marahil ang tila kabayaran ng komedyanteng si Vice Ganda sa lahat ng kanyang birong hindi magaganda at hindi magandang ehemplo para sa mga kabataan.
Hmm.
At sa naging Senate hearing ng Committee on Games and Amusement August fourteen, twenty twenty-five, hindi na pinalagpas sa tinantana ng Senate Blue Ribbon Committee Chairman na si Rodante Marcoleta ang komedyanteng si Vice Ganda matapos siyang ipahiya nito sa publiko at maging ang dating Pangulo ng Pilipinas.
<chuckles>
Dito'y inungkat ni Senator Rodante Marcoleta ang ginawang concert ni Vice Ganda kung
Agoy, mukhang ayaw palampasin ni Marcoleta to ah, no? Yari ka dito, Vice.
Meme Vice, pagka halimbawang nasilipan ka nito na mayroon kang, ah, masisilip, ay nako, yari ka dito.
saan sa isang segment nito ay tila pinapatawa niya ang senadora na si Grace Poe.
<clears throat>
Ngunit ang di inaasahang biro ni Vice Ganda ang siyang tila nakapagpausok sa ulo ni Senator Rodante Marcoleta dahil tila kinukutya at pinagtatawanan di umano ni Vice Ganda at tila ginamit ang mukha ng senador at pinangalanan pa nito na ani ay sabi kay Senador Grace Poe, "Wow, Senador Grace, tawang-tawa.
Oo. Mm. Oo.
Wow, sige nga, titigan mo nga si Marcoleta kung matatawa ka."
Kung matatawa ka, oo.
Kaya buwelta at tila resbak ni Senator Rodante Marcoleta.
<chuckles> Yari ka.
Hindi raw kasi tamang gawing biro ang itsura ng isang tao, lalo't ipapahiya mo ito sa harap ng publiko.
Tama. Kasi nauso na yan sa kanya, eh. Kumbaga, okey, okey na, sige na. Tanggap na ng mga kababayan natin na ganyan ka magbiro. Minsan, madalas napapasobra ka na, pero natutuwa yung mga tao, naiintindihan na biro lang. Pero kung gagamitin mo lagi yun, ano, hindi ho kasi lahat magkakaparehas mag-isip. Ngayon, kung ginawa mo yun dun sa taong nasasaktan pa, may dinaramdam pa, lalo na't may pinagdadaanan, tas bibiruin mo ng ganun, iinsultuhin mo. Matanda ka na, Meme Vice. Dapat alam mo na yon. Pero bakit itinawid mo pa rin? Paano ba gumagana yung utak mo nung mga panahon na yon? Concert mo na, nakita mo eh. Diba? Nakita mo na ang dami nang nanood sa'yo, successful na sana. Pero ba't mo pa tinawid? Dalawa nga yan, pwedeng ganun ka talaga, o eh, pwedeng binayaran. Ganun lang naman, di ba?
Hindi na nga raw tama na magpo-promote ka ng sugal.
<clears throat>
Tila gagawin mo pang pulutan para lang pagtawanan ang buhay ng iilan. Ayon pa sa post online, I quote, "Pati ako ay kanyang idinawit.
Hmm.
Nagpapatawa po siya, Vice Ganda.
<chuckles>
Nakita niya si dating Senador Grace Poe. Natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya ang senadora.
Hmm.
Bigla niyang sinabi, tignan niyo yung mukha ni Marcoleta. Kung matatawa kayo, napakawalang hiya nung tao na yon."
Oo.
Unquote.
<chuckles>
Narito at panoorin ang full video ng Senate hearing kung saan si Rodante Marcoleta ay hindi pinalagpas ang tila panlalait sa kanya ni Vice Ganda na siyang tila sumampal ng kahiyan at katotohanan at maging ang ilang online sugal platform.
Grabe, no? Agoy.
Nasabon rin ng magiting na senador matapos kuning endorser ang ilang mga taong wala naman raw magandang ehemplo sa mata ng maraming Pilipino.
<chuckles> Agoy.
Narito at panoorin ang full video.
Hmm. Kaya di ba nauso na rin yung mga panglalait ng mga jokes? Meron na rin mga vlogger na kapag ka, minsan napapanood ko din sa mga bata, yung sa mga TikTok, sa mga computer shop, PisoNet, yung mga panun-, pinanonood nila, may mga, mga, may mga bading na rin na, anong tawag dito? Pa-, kung magjo-joke sila, puro panlalait na rin. Hindi na ho maganda. Eto na, eto na yung galing talaga kay Vice yan, di ba? Yung mga ganyang biro.
Alam ko maraming pinanggalingan yan pero na-highlights kasi si Vice Ganda. Si Vice. Ano ba pangalan niyan? Anak ng teteng. Hirap eh, no? Kasi puno ng kolorete yung muka. Kaya inaakala nyo mukhang presentable. Pero pag tinanggal nyo lahat yan at uh, matignan nyo sa salamin kung ano yung pinaka-original na mukha niya nang walang kolorete, doon mo malalaman na dapat hindi siya nanglalait ng tao. Diba?
Wow, Senator Chris, tawang-tawa.
Oh, ayan oh.
Wow! Sige nga, titigan mo nga si Marcoleta. Tingnan ko kung matatawa ka.
Salamat po, Mister Chair.
Grabe, no?
Ako po ay miyembro ng Iglesia ni Cristo, kaya kapag ako po ay nagsugal, matitiwalag po ako. Kaya alam na po ninyo kung anong posisyon ko dito.
Mm.
Kaya lang, bago po natin gawin ang dapat gawin, gusto ko malaman kung gaano tayo kahanda.
Mm.
Halimbawa, total ban.
Ayan, yan, yan.
No, total ban ang ating napag-usapan. Gaano tayo kaseryoso? Kasi po, kunwari, yung online uh, gambling platforms, naisara nating lahat. Eh, paano yung jueteng? Ako po, grade one pa lang ako, may jueteng na sa amin. Hanggang ngayon, nandun pa rin po.
Lagot.
So, naka, nagsasara tayo, pero bukas tayo sa iba. So baka mamaya sabihin ng tao, hindi naman totoo yung pinagsasabi ng mga senador na ito.
Ayun.
Gusto ko po, seryosohan. Gaano po tayo kaseryoso na gawin natin lahat to?
Yes.
Kasi po, tingnan ninyo, uh, sa public administration, meron po tayong mga key principles in public policy. Ang nakaakma pong public uh, key principle in public policy sa ganitong klaseng suliranin, yung pong tinatawag nilang Pareto efficiency. Minsan tinatawag pa rin itong Pareto optimality. Ano po ibig sabihin nun? It describes a situation where a state is supposed to allocate resources in a way that makes it impossible to make one very happy, but also making the other very, very sad.
<laughs>
Tingnan po ninyo, in accordance with the charter and the governing board of the PAGCOR, yung earnings are distributed as follows. five percent of winning goes to B I R as franchise tax. fifty percent of the ninety percent balance goes to the National Treasury as national government mandated income share. Cities hosting PAGCOR casinos are given fixed amount for their respective community projects. Ito po yung pang corporate income tax. five percent of the balance after the uh, franchise tax and national government mandated income share goes to the Philippine Sports Commission for the country's sports development programs. one percent of net income goes to the Board of Claims.
Dangerous Drugs Board, five million a month. It provides funds for the implementation of comprehensive dangerous drugs, for the establishment, maintenance, operation of drug rehabilitation centers, and the Sports Incentives and Benefits Act.
Tuloy-tuloy natin, ha. Dire-diretso tayo.
PAGCOR is also a coordina- in coordination with the Department of Energy, ay ini-implement po nila yung R A ninety-one fifty-three or the Renewable Energy Act of two thousand eight. Batas mo yata ito, Senator Zubiri. O, a funding which will be sourced from fifteen percent of PAGCOR's annual net income. Remaining balance of PAGCOR's income is remitted to the social fund to sustain the priority projects of the Office of the President. fifty percent of the national government share from PAGCOR's gaming income shall be transferred to PhilHealth to fund the Universal Healthcare Center. O e, paano po ngayon yan? Napakaraming tatamaan ngayon. Paano natin sasagutin ngayon ng biglaan sa ating mga kababayan to? Nang hindi tayo pagsususpetsahan na, oh, eh, gagaling-galingan ng mga senador na ito, pero baka wala ring magawa. Gusto nating i-ban talaga. Ako po, number one, gusto ko ring i-ban yan. But let's face it, bakit po naging salot ito, sabi ng ating chairman? Gaano kalaki yung salot? Bakit lumaki yung salot? Anong ginagawa ng PAGCOR? Ang PAGCOR po, sa aking pagkakaalam, kayo po ang may mandato nito, Presidential Decree eighteen sixty-nine, as amended by P D one nine nine three, Executive Order two six zero, at saka R A ninety-four eighty-seven. Whereas, sabi po niya rito, let me read this, Mister Chair. PAGCOR's operation has enabled the government to identify the potential sources of additional revenue, provided games of chance are strictly managed and made subject to close scrutiny, regulation, supervision, and control of the government. Bakit nagkaroon ng breakdown ng control, ng supervision, ng scrutiny? Bakit sangayon ngayon sa mga nagsipagsalita ng mga kasama ko ay lumala ng lumala and we're facing an, uh, a, a social uh, ogre siguro. Ano po ang ginagawa ng D I C T, for example? Kayo po ay magbabantay din dito. So ito po lahat pag-usapan muna natin. Sino-sino po ba ang may-ari ng mga online game uh, platforms?
Siguro po kailangan isubmit sa atin ng PAGCOR sino po yung malalaki talaga. Halimbawa po, sino ang may-ari ng A B Leisure Exponent Incorporated? Sino yung may-ari ng Gabin Ventures Incorporated, G V I? Sino yung may-ari ng Playmate Leisure Solutions Corporation? Sino may-ari ng PhilWeb Corporation? Apat lang po yung babanggitin ko. I was informed that these four, uh, online gaming operators corner more than eighty percent of the entire market for this gambling operation. Sino po itong mga lalaki? Kilala ko po lahat ito, kaya lang gusto ko ma- marinig sa PAGCOR. Isasubmit nyo po ba sa komite kung sino-sino ang may-ari ng mga game plat-, gaming platforms na ito? Mister PAGCOR, can you, can you make a commitment na isubmit po ninyo?
Um, Your Honor, we will submit the list and the beneficial owners of all the companies that not only you have mentioned, but uh, lahat na po yung uh, kulang pitumpu lang po kasi yung may lisensya eh.
Meron pong purely online lang, merong, ah, physical casino at meron ding online, ah, casino.
So, opo, Your Honor, uh, amin pong isusumite ang dalawang uri ng pagmamayari na inyong tinatanong. Una po, yung sa land-based casinos, yun po yung tinatawag na mga integrated resorts. So kung saan uh, yun po ay may mga iba't ibang pag-aari din. Ngayon, meron din po yung mga land-based casinos na yon na integrated resorts, sila po ay meron ding online gaming uh, na negosyo na kalakip sa kanilang lisensya. At uh, bukod po doon, doon po sa online gaming companies, isusumite po namin sa committee yung pong pangalan, uh, una yung pangalan nung, nung may lisensya, uh, pangalan ng lisensya, at pangalawa po ay kung sino po ang mga beneficial owners nito. Pitumpu, kulang pitumpu po lahat, uh, Your Honor. Isusumite po namin lahat yon sa committee.
Ang siguro po, Mister Chair, ang kailangan natin para mas maging malinaw, sino yung official owner, sino yung beneficial owner, sino yung gaming system administrator, ano yung mga games. Katulad po ng halimbawa, itong, ah, A B Leisure Exponent Incorporated. Yung mga games niya po, ito yung D J Plus, Arena Plus, Bingo Plus. Ito pa yung, ito po yata yung nag-sponsor nung isang concert. Ngayon-ngayon lang, pati po ako ay kanyang idinawit. Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador Grace Poe na nagtatawa. Na, natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si Senador Grace Poe. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo.
Napakawalang hiya nung tao na yun, uh, Mister Chair. Ayaw ko na pong patuksin siya. Ang nag-sponsor po yung D G Plus. Kaya po lumalaki po eh. Gumagamit po sila ng mga ganong klaseng mga sikat na mga tao. So, alam ko po ma- malaking uh, pag-uusap ito, Mister Chair. At alam ko, I think the PAGCOR and the D I C T will be struggling to reinvent themselves kung paano ma-address ito. Halimbawa, mapag-usapan natin total ban. Paano kaya ang gagawin nila? Sa ngayon pa lang, Mister Chair, I would suggest, kung nandito po yung representative ng B S P, na silang re- nagre-regulate po ng mga e-wallets. I believe, Mister Chair, the B S P should issue a suspension order to uh, e-wallet platforms to uh, deny links to all these uh, game, uh, online game platforms para wala na pong ano, wala nang pag-uusapan. Can, can the B S P do that?
Good morning, Mister Chair, Your Honor. Uh, yes, uh, as um, the Monetary Board of the Bangko Sentral ng Pilipinas has approved um, the uh, our policy that uh, we ask the or we order, direct the uh, B S P supervised institutions to uh, take down and remove all icons and links redirecting to online gambling sites.
Chairman Al, kanina sinasabi mo, uh, parang nabigla ka namang masyado. Ah. Uh, mas problematic sa'yo yung mga illegal, sabi mo kanina.
Pasensya na po.
Ibig ba sabihin, walang problema doon sa mga accredited mo tsaka mga approved uh, online uh, gaming operators?
Ah, hindi ko po, siguro po ay ah, ah, babaguhin ko. Ang sinasabi ko po ay hindi perfecto din yung mga, ili- yung mga legal na sites natin. Meron pong mga problemang naengkwentro, pero nagkakaroon po tayo ng isang mekanismo kung saan pwede pong magreklamo ang mga customer. Samantalang doon po sa legal ay doon pong sa binanggit ko kanina, Senator Marcoleta, na hul- halos kumulang sa dalawang libong sulat buwan-buwan na natatanggap ng PAGCOR, anim na pong porsyento po doon ay ang tinutukay ay mga illegal na website.
Ang sinasuggest namin in coordination with D I C T, kausapin po ninyo yung mga platforms na kung saan silang nagpo-provide naman kasi ng uh, avenue for the online gaming operators to function. Halimbawa, Google, kausapin niyo yung Amazon, kausapin niyo yung uh, Twitter, uh, Facebook. Doon lamang po ma Mare-regulate na po ninyo sila eh. Lahat po ng illegal makikita na ninyo sa pakikipagtulungan po nung worldwide platforms. Na, na, nasa web silang lahat eh. Para hindi tayo maligaw kung saan tayo, uh, kasi sabi niyo kanina, eh, nagsilitaw na ito, dumami ng dumami. Pero kung makikipag-ugnayan kayo dito sa mga uh, platforms na ito, madali po ninyo silang ano eh, may screen at mapahinto lahat yung mga illegal. Hindi po ba, hindi po ba tama yun?
Tama po kayo dyan. Kaya po naiulat ko at uh, kung mamarapatin niyo po, Senator Marcoleta, uh, ang D I C T Secretary na at ang C I C C A S E C o U S E C na ang magpapaliwanag. Ano na po ang nagawa namin mga hakbang sa mungkahi ninyo?
Hindi, naintindihan ko po yun. Kaya gusto lang na para madali tayo, kayo po in coordination D I C T and C I C T, kausapin po niyo itong mga worldwide platforms na ito, madadali. Kasi kanina po, nagsisip yung blame kasi sa doon sa e-wallet. Samantalang ang regulation po, kayo talaga eh. Uh, dapat nga po magpasalamat kayo sa B S P, <clears throat> walang galang na po, dahil sa <clears throat> sa ngayon, nakahanap tayo ng isang solusyon na pansamantala makatutulong po sa paglaganap nito, lalo na yung mga illegal na pwede pala nilang kahit papano suspindihin yung uh, link na tumutulay sa mga e-wallet para masugpo po yung mga uh, hindi mabuting nangyayari, kagaya ng gustong i- i- ipasinag mamaya dito. Uh, wala po kayong ano eh, kagaya ng sinasabi ni Senator Pia kanina, mukhang wala kayong in-institute na uh, K Y C measure sa mga inyong accredited and approved uh, online gaming operators. Kasi kung meron yun, ang laki po ng maitutulong. Hindi, hindi basta-bastang nakakapasok yung mga tao na gustong uh, sumali dito sa ganitong industriya, uh, sapagkat alam naman natin na very pernicious lalo na sa mga bata. Sa makatuwid, kulang na kulang po yung regulatory measures po na dapat sana ay naka, nakatatag na dyan. Para sa ganun, ang pag-uusap siguro natin, konti na lang. So ngayon po parang nakikita namin, there is a complete breakdown of regulatory mechanism. Kaya po tayo nag-shift sa e-wallet sapagkat yung B S P mukhang meron silang karaka-raka na measure na pwedeng ilatag kagaya ng nangyari kanina. Uh, napagdiskitahan nga lang sila sapagkat nasabi pa niya ay forty-eight hours. Hindi ko naman alam na kaya palang gawin. Si sinuggest ko lang, nagkataon lang po na pwede naman palang gawin. Paano kung walang, wala silang ganoon? De, sa makatuwid, we are all dependent on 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 uh, PAGCOR's uh, uh, regulatory mechanism na, na wala pala. So, uh, Paano po niyo masasabi ngayon na makakapagtatag po tayo ng uh, regulatory mechanism? Sapagkat ang ang uh, ang direction po ngayon, complete ban. Siguro kung complete ban, mas maganda na po sa akin yun eh. Ngayon, kung halimbawa pag-uusapan yung regulation, kung wala naman po kayong masasabi na mekanismo para i-regulate po natin sapagkat ang nakikita namin, dumadami ang problema, yung technology mas mabilis pa sa regulation, paano namin tatanggapin yung commitment ninyo na meron kayong kakayahan? Kasi kayo po yung regulator, yung charter nandito po eh. Kayo ang regulator, wala nang iba. Patutulong lang kayo sa iba kung kaya kayong tulungan. So how can we uh, make sure na kaya po ng PAGCOR ang pagre-regulate?
Uh, salamat po sa katanungan niyo, Senator Marcoleta.